Ha? Ali dito. Canada. Kasi Canada. Canada. Princess. Ba, oh, ba, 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 ba. Bakit princess babae ka o lalaki? Friends kayo? <laughs> Best friend kayo yung dalawa? Talguran ah. na. Canada. Thanks ka dito. Canada. Okay, na yun. Canada. Canada. Princess. Ba, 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 ba. Ba. Bakit princess babae ka o lalaki? Friends kayo? Best friend ka yung dalawa? Dalguren na. Canada. Thanks. Where's your boyfriend? Canada. Ming-ming-ming! Canada. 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 Meow! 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 Canada. Ayaw ko. Canada. Ay, ay, Canada, Canada, Canada. Canada, come. Come here. Good girl, Canada. Sit down, sit down. Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Good girl. Canada, ganda-ganda ni Canada. Canada, ay. Hindi ayaw maniwala. Maganda ka ba? Canada, maganda ka? Meow. shh. Ano? Ah. Canada. Canada. Canada, Suplada. Ay, Suplada ka daw? Ay, nag-aalit siya. Canada, suplada. Siyempre, yun di. Canada. Ming, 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 ming. Okay, sige. Higa ka. Slip ka dyan. Okay. Sige, slip ka. Hindi kita, hindi kita istorbo <laughs> yun na. Sige na. Sige na, Canada. Slip ka na. Shhh. Oh, Ayayay. Ay, ay, ay. Canada, smile Canada <laughs> Smile, wag kang magalit Sleep ka na Sige na Sleep ka na, sleep ka na daw Canada, wag kang magalit Canada Canada Meow, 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 meow Meow, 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 meow Meow, meow, meow Ganda, ganda ni Canada Natulog na lang siya na ha? Sige na, sige na, isang dal mo na ka okay, na maya. Sige na, sige na, huwag okay, na maya. O, oh, sige. Itulog ka na. Canada. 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 Hi. Canada. Canada. Ay. Yee. Canada. Hi. Yee. Canada. Sige, sleep ka na. Hindi na katestorbe, I promise. O, oh, sige na. Sige na daw, sleep ka na daw. Sige na, sleep ka na. Sige. Canada. meow, meow, meow. Ah, sige, sleep ka na. Sleep ka na. Okay na, sige na, sige na. O, oh, na lang. Sabihin mo sa mga viewers, hi. Sige na. Sige na, huwag ka na magalit. Huwag ka na. Hi. Paano magkakapans? Sige na. Eh, Galit na siya. O, na. O, oh, sige na, sige na, sige na. ah sige na, sige na.